Magandang buhay sa atin lahat mga kabiyaheros. Ayan, nandito tayo, tayo ngayon sa pagitan ng uh, Dasmariñas, yung kanilang mga boundary. Ayan, Dasmariñas yan. Ayan, Dasmariñas. At saka yung Imus. Ayan, yung Imus sa Cavite. Ayan, nandito tayo ngayon sa boundary ng uh, Imus at saka Dasmariñas. Ayan. Bali, mayroon tayo ngayon dito ng uh, pick upin na pangarga para i-deliver natin. Uh, depende kung saan lugar ang gusto nila. Ayan. May pahula pala ako kung sinong makakahula kung anong uh, street to. Anong street to? Ito, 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 itong highway na ito. Anong street? Main road to, main road. Ayan, kung sinong makakahula dyan. Mayroong uh, pajikas. Mayroong pajikas galing kay uh, Ph Trucker. Ayan, hulaan nyo na po. Paunahan lang sa paghula para magkaroon tayo ng uh, pajikas. Ayan, kung anong street po ang highway na ito. Main road po ito dito sa sa Cavite po. Sa Cavite po ito. Ayan. Hula-hula na po kayo. Ayan. Hanggang uh, dito na lang muna. Uh, bye-bye. At magandang hapon muli mga ka-truckers, mga ka-P H Trucker. Bye-bye.